Ayan, welcome to my vlog. Ayan, yan yun guys, yung lagayan ko ng chitserya. Ayan. Binili ko yan sa Shopee. Ayan, 5 pesos ang isa niyan, no? Maganda siya tingnan guys, naka ano talaga siya, naka-arrange ng ano, pahaba at basta maganda siyang tingnan, hindi katulad ng naka-plastic, no? Pag naka-plastic, tapos halo-halo, tapos hindi siya maganda tingnan pag naka-plastic, lalo pag, yun, kasi yung plastic lumalabo yan tagalan eh. So maganda talaga ganyan. Yan, free din ang dikit ng <laughs> alikabok. Yun naman ang ano dyan. Ang maganda naman doon sa plastic, hindi siya pasukin ng alikabok. Ayan, paspas ka dyan kasi naka-display talaga siya. Pero neat siyang tingnan pag yan ang nilagay mo sa lagayan mo, ganyan. Pero sample lang yan dyan kasi nagsabit ako. Hindi yan dyan nakalagay. Dito yan sa harap at sa gilid. Meron tayong lagayan yan. Siya tingnan guys pag na-display mo na siya sa lagayan mo kasi nakaganyan siya. Napakalinis tingnan, hindi magalaw, no? Kaya nag-order ako niyan kasi uso yan sa nakikita ko sa mga sari-sari store, nakikigaya lang tayo. Kaya ayan, maganda nga naman talaga ang resulta. Napaka-arrange ng iyong mga chitserya, kitang-kita sa mga customer. Turo na lang, hindi ka na maghanap kung saan at alam na alam mo kung saan nakapwesto dahil ikaw ang naglumbitin. <laughs> Ako eh, pag nung tinignan ko yan, ang ganda. Ang ganda ng pagkalagay talaga. Saka mura lang siya, 5 pesos lang. O, diba? Tipid, tipid. Mura, pero maganda ang resulta ng iyong pagdi-display ng mga panindang chitserya mo. Hindi mo na kailangan dukot-dukutin, tanggalin mo na lang. Ang mahal na ng mga chitserya ngayon, no? Sampuan na ang benta ng mga ganyan. 20 yung mga Piattos, no? Napakalaki na ang iba sa presyo. Di tulad nun magkano lang. Napakamura lang yan. Bibili mo lang yung Piattos ng 10, 8. Ngayon, 20. Ang layo na, no? Ito naman yung Piattos. Ay, naku, masarap talaga sa akin yung Piattos. Yung cheese, ay, ay, ay. Kaya guys, kailangan mo talagang bumili. Naghahanap. Thank you for watching.